Pangalawang pu uh, pulot na ng mga nahulog na nahulog na mga ano, ano ba to? Uh, apricot saka nectarine. Ayan. Ito yung puno. Yan yung puno na pulutan ko na siya kasi umulan ng malakas saka pag mahangin, taon-taon yan, nahuhulog ang mga bungang maliliit. Ito naman dito, napulot. Ngayon, lagi siyang may sangang maliliit. Ngayon, pag naglilinis, kailangan inaalis siyang ginugupit. Kasi, para pagka naglinis, nag-rake, tuloy-tuloy ang linis. Sagabal kasi ito. Ayan. Yan, mga bunga na yan. Pakakain ko yan sa pakakain namin sa squirrels. Yan. Hugasan lang yan. Ito ang puno ng apricot. Ayan ang bunga. Ayan ang mga bunga. Maliliit pa, hilaw. Okay? Be sure to subscribe to watch all, all my old videos and my upcoming videos or new videos. Thank you for watching. Bye.